Sa nagdaang mga linggo, sunod-sunod ang isinagawang serye ng Information and Awareness Drive para sa mga kabataan sa probinsya ng Pangasinan, ang 71st Infantry Kaibigan Battalion upang tuldukan na ang pananamantala at panlilinlang sa sektor ng kabataan ng mga komunistang teroristang grupo. Hinggil dito, nasa 1,200 mag-aaral at mga guro mula sa 9 na paaralan sa bayan ng Aguilar at Mangatarem, Pangasinan ang nabahagian ng kamalayan patungkol pa rin sa mga panlilinlang at pananamantala ng mga teroristang komunistang grupo sa sektor ng mga kabataan. Katuwang ng Kaibigan Batalyon ang lokal na kapulisan kung saan ay nagbahagi rin ng mga kaalaman patungkol sa anti-illegal drugs proliferation. Nagpasalamat naman ang mga guro at mag-aaral sa mga impormasyong ibinahagi ng mga kasundaluhan at kapulisan na magiging kalasag anila laban sa illegal drugs, karahasan at pananamantala ng teroristang grupo.
Ay, meron po tayong mga totoong hero, sila ma'am, sila sir, na nandyan para gabayan kaming mga senior high school student dahil magka-college na po kami. So ini-encourage ko po lahat ng estudyante na samahan akong i-encourage lahat ng kabataan or lahat ng kakilala natin para mas maging valuable yung mga natututunan natin.
Samantala, tiniyak naman ng kaupo lamang na bagong commanding officer ng Kaibigan Batalyon na si Lieutenant Colonel Benny Sinca na patuloy ang pagpapaigting at pagpapalawig ng Information and Awareness Drive sa mga paaralan upang masigurong maprotektahan ang kabataan mula sa mga armadong grupo. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si Jay Balikia, ang inyong kaugnay.